Hindi bababa sa apat ang patay matapos araruhin ng bus ang ilang sasakyan sa Bataan.
Sa bilis ng takbo ng bus, nayupi ang mga tricycle at tumagilid pa ang jeep na nasalpukan nito, na nakasalpukan nito. Live mula sa Bataan, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Ian, ano ang latest dyan?
Jester, hanggang sa ngayon hindi pa naiaalis sa gutter ang bus na nang araro ng mga motorsiklo at jeepney dito sa Bangal Road sa Dinalupihan, Bataan kagabi.
Nagsisigawan pa ang mga residente sa Dinalupihan, Bataan matapos maabutan ang pang-aararo ng isang pampasaherong bus sa mga motorsiklo at jeepney kagabi.
Tumawag ka emergency! Tumawag ka na!
Ang iba, nagpanik sa pagtatawag ng tulong habang nire-rescue ang mga pasahero ng jeep at bus. Naging pahirapan daw ang pag-rescue sa mga pasahero.
Pagkarating po namin dito, tinignan po kaagad namin yung nasa harap. Nakita po namin na may lumalabas na kamay. Ngayon, nilapitan po kaagad namin, inilabas namin dun sa, sa harap ng jeep. Tapos hiniga po namin.
Ayon sa mga rumesponde, mabilis raw ang takbo ng bus habang binabaybay ang pababa at kurbadang bahagi ng kalsada. Dito na inararo ng bus ang mga nakasalubong nitong sasakyan.
Ayon sa aking nasaksihan ay talagang mabilis na po ang kanyang ah, pagdating dito sa papuntang uh, Olongapo. Unang-una nga po yung ah, single at ah, inabot po yung isang tricycle na nakaparada dyan at ah, yung paahon din na isang tricycle.
Ang bus, basag na basag ang windshield. Ang jeep namang nasalpok nito, bumaligtad pa. Nayupi rin ang dalawang tricycle na naararo ng bus. Hindi bababa sa apat ang nasawi sa insidente at kabilang dyan ang isang estudyante. Dalawamput anim naman ang sugatan.
Ayon sa mga residente, bago tuluyang mangyaring aksidente, napansin nila na sa unahang bahagi pa lang ng Bangal Road ay pagewang-gewang na ang bus bago nito masagi ang ilang motorsiklo at mga tricycle hanggang sa tuluyan nitong mabangga ang jeepney at makaladkad ito.
Galing sa Pampanga ang bus at patungo sanang Olongapo, habang ang jeep naman ay biyaheng Olongapo papuntang Dinalupihan. Paliwanag naman ng driver ng bus, nawalan umano siya ng preno habang pababa sa daan.
Ba, pinipreno ko nga po, eh, nawala ng hangin, ayaw na huminto. Ah, may sinusundan ako, hindi ko na matanda kung truck o ano. Pinilit kong in-overtake, isipin ko wala, sa, wala akong kasalubong. Pag-overtake ko, hindi ko naisip na may kasalubong.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng Bataan Police ang driver na mahaharap sa patong-patong na reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries at damage to property.
Maui, sa ngayon patuloy ang investigasyon ng Bataan P N P tungkol sa aksidenteng naganap kagabi. Sa ngayon naman ay passable na para sa mga sasakyan at sa mga motorista itong Bangal Road habang patuloy nga ang pag-imbestiga. At yan ang latest mula dito sa Bataan. Balik sa'yo, Maui.
Maraming salamat, Ian Suyu.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.